Yan, good evening guys. So try natin ngayon. Medyo lalayo tayo ng konti, no. Yan. So, nakasibilyan pa tayo. Napaka kalmang-kalma naman ngayon guys. Ang pinaka the best ngayon, kalmang-kalma. Yan. Ah. Yung basag. Yan. So yun guys, so try natin lumayo ngayon. Gawa ng hanging silangan naman, no. So hindi siya, feeling ko talaga hindi lalakas ngayon. Kaya try natin masumisid ngayon sa mga medyo malalim na area. Tapos tsaka pabalik sa tabi naman tayo. So target pa rin natin guys is pusit. Yeah, pinaka the best na talaga yun guys. At <laughs> shoutout nga pala kay Mascolados one four three T V at kay Gistrel Mijares ng Panglao Bohol. Shoutout. So ganito talaga ang outfit pag uh, nagda-dive na guys. No? So yan, magandang dagat ngayon guys. So uh, napakagandang mag-dive. Sana laging ganito hanggang mamaya, no? So yan guys, so let's dive.
Yung may blue pin na trevally guys. Sayang yung isa nakatanggal, no? Pero ito, nadali natin. So dito lang tayo muna paikot-ikot. Hanap muna tayo ng mga trevally.
Natanggal pa guys sa unang tira. <laughs> Grabe. Daming tree valley dito guys, no? So dito muna tayo.
Ito yung una kong pinana kanina guys, no. Yan, natatluhan tuloy siya, no. Ito yung unang dating ko dito. Ito yung unang una kong napana. Yun, natatluhan siya. Nata naka, <laughs> nakatanggal. Cuttlefish guys, no. So yung isa, hanapin natin yun. Medyo maliit lang pero nakatakbo eh. <laughs> Okay guys. Yun, actually nakadali naman tayo ng mga trevally ating nadali ngayon guys. Ayan guys, oh, trevally. Ayan. Hindi talaga, actually guys, eh, hindi na ako pumunta dun sa pupuntahan ko talaga na tawag dun. Yung maninilip. Dahil ito'y maninilip sana ako ng pugita, no. So medyo malalim din kasi ang nasisid ko guys, kaya hindi ko na rin pumunta. Is mga nasa five six, no, po, so may seven pa nga, no. Na di pa. Kaya medyo hirap talaga ako, kaya hindi na ako nanilip ng mga pugita, no. At napaka, napakalalim. Pe, medyo maganda lang kasi walang agos, kaya uh, nakadali tayo, no. So nakadali tayo ng mga ilang mga trevally. So yan guys. O, tsaka mga tawag doon. Yan ang trevally natin guys. Mm. Tsaka cuttlefish pala, no. Nakadali din ako ng cuttlefish. Actually ang cuttlefish is mana nasa apat na di pa pa. <laughs> Medyo malalim-lalim din. Pero mga trevally talaga eh, guys is napakalalim talaga no ang tayo, no. So pinakamababa is mga nasa lima, no. Ah, mga apat, no. So mga yung pinakamalalim ko sinisid yung huli. Ito guys. Hinabol ko talaga. So itong, itong isang itong trevaling ito. Ayan. Hinabol ko guys. Umabot siya sa mga nasa pito, no. Pito. Pito hindi pa dahil sumagad na yung aking tali na ito. Actually itong tali ko guys is nasa mga nasa uh, seven point five, no. Pag sumagad na yan, alam ko na na nasa pitong di pa na ako, no. Medyo malalim-lalim din kasi gawa ng high tide. So tingnan natin guys.
So di ko lang sure kung ilang piraso to, no. So yun lang guys, no. So thanks for watching hanggang sa muli.